Tingnan mo guys, ito sesame seeds. Ayan siya oh. Ito yung sesame seeds niya guys. Ito siya oh. Ayan oh, may nagbubulaklak pa lang. Ayan. Dami dito. Kusa lang siyang tumutubo guys. So, yung sesame seeds oh. Ayan oh. Ayan oh, namunga na. Hilaw pa rin yan guys. Hanap tayo dito ng hinog. Ito guys. Ayan oh. Ito ng hinog na sesame seeds. Ayan oh. Ito guys. Hinog na siya oh. Ayan oh. Itong hinog na sesame seeds. Ayan oh. Ayan. Hinog na yan. Ito, hilaw pa. Hilaw pa yan. Konti na lang kasi ano na dito. Ang dami dito. Mga damo-damo na. Ayan guys. Tinanggalan ni pa. Ang daming sesame seeds dito dati noon. So ito na lang. Yan na lang. Konti na lang. Konti na lang dito ang ano niya. Ayan. Ayan. Ayan ang bulaklak niya guys. Oh, sesame. Ayan. Ito yung ginagawa na nilalagay sa ano, sa tinapay. At saka kahit sa luto. Ayan o. Ito. Ang dami dito na dating kinuha namin. Dito rin tinanim. Kusa kasi yun na ano, tumubo guys. Dito lang. Ay, wala na nga. Ayun o, meron pa pala dito. Punta tayo dito. Meron pa rin dito yung sesame seeds guys. Ayan o. Sa Tagalog guys, linga ito. Linga. Sa Tagalog guys, linga ito ang tawag dito. Ayan o. Ayan o, ayan o. Sesame seeds yan guys. O, ayan o. Sesame seeds. Ayan o. Nakita nyo. Ayan o. Sesame. Hilaw pa yan. Hindi pa yan pwede i-harvest. Hilaw pa yan. Wala pa tayo. Pag ano ito guys, pag hinog na, ito na yung ano, ay pwede kahit hilaw pa rin, pwede yung ano, kuhanin mo na basta yung maano siya, matigas na ang ano niya, yung mga bunga. Ito, hindi pa rin to. Yan. Kunti na lang. Ulan pa naman dito sa amin. Ulan pa naman dito. Ayan. <laughs> Ang dami dito guys. Madamo na nga dito oh. Hinayaan na mo na magdamo dito kasi hindi na nag-ano dito yung mga ano, mga tanim na ayan. Hindi na. Hindi na tumutubo. So ayan guys, papakita ko na sa inyo ang aming tanim na sesame seeds. Ay, hindi namin pala tatanim talaga. Kusang tumubo lang to guys. Dati noon, parang may tanim na kami isa lang sigurong ano. Tapos hanggang sa dumadami siya, kusa siyang tumutubo dito guys sa ano, dito. Alam niyo ba ang bawat nitong loob nito? Ito ang bunga nito. Ang dami nitong maano, ang dami nitong matututubo dyan, ang dami. Kaya yan, kahit hindi ka na magtanim nito, kusa talaga siyang tutubo guys, dito lang.
Yung kinaganda dito sa sesame seeds. Marami ka talaga ditong maano. Oo. Ayan, libre ka na. Kaya lang, malaki pang ano. Maraming proseso nito pala ang pag ano, para maging malinis yung ano, sesame seeds. Kailangan bibiladin mo siya, tapos maging ano, yung mapainitan mo pa siya, tapos pagtatagal siya ng balat. So, ang dami guys, ang dami. So, ayan guys, pinakita ko na sa inyo ha. Ang sesame seeds, kung paano. Bye-bye.